Hello everybody! I hope masaya ang inyong mga araw. After work, nagpahinga konti at nagluto. Ayan, <laughs> luto na para sa ating home visitation tonight. Waiting ng ating sundo, ating mga sisters in Christ. Pasilip ng ating baon.
Meron tayong ube champorado with bilo-bilo.
May baon din tayong pan de coco. Kanami sa ila o nagaidlak-idlak gid sila. Glistening, glossy pan de coco. Pero merong blooper. <laughs> Nanganak siya ng coco filling. Ayan. <laughs> Pan de coco. Ito pa, ating bagong lutong pan de leche. Nilagyan natin ng cheese filling. Tingnan natin sa mamaya kung anong lasa niya na may cheese. Instead of cheesy pandesal, is cheesy pan de leche. We'll have our home visitation at dalhin natin na ang patikim portion ng ating mini ensaymada na punong-puno ng cheese. <laughs> Yan. Mini lang, mini kasi patikim portion lang. Enjoy the rest of the week, everybody. Take care always and God bless us all.